Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang ating pag-usapan ngayon ay tungkol sa mainit na topic tungkol sa desisyon ng Court of Appeals na pagpapulang bisa sa acquittal sa dating senadora na ngayon ay Congresswoman-elect Leila de Lima. Pero bagong lahat, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel kung hindi pa kayo subscriber. Please like, comment, and share. Pakiclick na rin ang notification bell para hindi ninyo makaligtan ang ating mga bagong video. Balik sa ating topic. Sa isang decision na promulgated ng Court of Appeals noong April 30, pinagbigyan nito ang petition na certiorari na inihain ng Solicitor General. Sa nasabing desisyon ng Court of Appeals ng CA, ang pagpapawalang sala kay dating Senador Leila de Lima sa isa sa kanyang mga kaso sa droga dahil sa grave abuse of discretion by the Regional Trial Court. Ang mga respondent sa kaso ay sina Abraham Alcantara, siya yung judge ng Muntinlupa RTC Branch 204, si Senator De Lima at Ronnie Dayan. Binaliktad ng Court of Appeals ang pagpapawalang sala kay dating Senador Leila de Lima sa isa sa kanyang mga kaso sa droga na binanggit ang matinding pag-aabuso sa pagpasya ng hukom ng Regional Trial Court. Ang petition para sa certiorari ay isang legal na remedy na ginagamit upang suriin ang mga aksyon ng mga nakakababang hukuman, mga tribunal at quasi-judicial na katawan kapag sila ay kumilos na walang jurisdiction, lampas sa jurisdiction o may matinding pang-abuso sa pagpapasya. Ito ay mahalagang legal na aksyon upang hamunin ang bisa ng desisyon o utos ng mababang hukuman. Sabi ng Court of Appeals, ang 1987 Constitution ng Pilipinas ay nag-uutos na walang desisyon ang dapat na ibigay ng alinmang korte nang hindi ipinahayag doon yung malinaw ang mga katotohanan at ang batas kung saan ito nakabatay o ibinase. Dagdag pa ng CA na ang Revised Rules of Criminal Procedure ay nagsasabing ang isang judgment ay dapat na nakasulat sa official na wika, personal at direktang inihanda ng hukom at nilagda niya at dapat maglaman ng malinaw na pahayag ng mga katotohanan at ang batas kung saan ito ibinase.
Paliwanag ng CA, na sa pag-aral ng nasabing desisyon ng RTC, makikita na ang public respondent, ito si RTC Judge Alcantara, ay nabigo na sabihin ang mga particular na katotohanan, specifically ang pagbawi ng saksi na si Ragos at ang mga tiyak na epekto nito kung meron man sa mga katotohanan o facts na napatunayan ng prosecution. Gayon din, hindi hayagang tinukoy ng RTC judge yung specific factual statements na binawi umano ng testigo na si Ragos. Ang ganitong kakulangan ng particular ay lumalabag sa transparency at pagiging makatwiran ng proseso ng paggawa ng desisyon na ipinag-utos ng ating Constitution at yung mga guidelines ng hukuman. Ito ay paliwanag ng Court of Appeals. At dahil pinawalang bisa ng Court of Appeals ang acquittal o pagpapawalang sala kay former Senator de Lima, balik kulungan na ba siya? Sa panig ng kampo ng dating senadora na ngayon ay Congresswoman-elect, hindi nangangahulugan na wala ng legal na epekto ang kanyang acquittal. Iginiit ni De Lima na ang kanyang acquittal ay final at hindi na pwedeng iapila dahil sa prinsipyo ng double jeopardy, habang ang desisyon ng Court of Appeals ay maaari pa ring iapila. May mga nagsasabing hindi na maaaring ibalik sa kulungan ang dating senadora dahil pinawalang bisa ang pagpapawalang sala sa kanya at ito ay final na. Kaya hindi na siya pwedeng ibalik sa kulungan dahil pinalaya na siya. Mga kaibigan, sa aking opinion naman ay maaaring makukulong pa rin siya. Nagdesisyon ng Court of Appeals na null and void o walang bisa ang desisyon ng RTC ng pinawalang sala na senadora. Nangangahulugan na ang kanyang acquittal ay walang bisa, walang epekto at dahil null and void ang desisyon ng nagpapawalang sala kay former Senator de Lima, ang prosecution ay maaaring maghain ng motion for issuance of warrant of arrest para dakpin siya uli. Dakpin uli ang dating senador at dapat siyang ikukulong habang ang panibagong judgment ng RTC na naayon sa sinabi ng Court of Appeals ay hindi pa lumalabas. Mga kaibigan, yan ang aking opinion. At kung meron din kayong opinion o merong pananaw sa nasabing topic, please leave your comments. Maraming salamat sa inyong panonood. Please like and subscribe. Hanggang sa muli, bye-bye.